Patuloy na probinsya, ayun oh. Palayan yan guys oh. Ayun, ang ganda ng bahay dito. Ayun oh, palayan. So back to basic tayong pamumuhay. May kuryente naman. Pero wala tayong wifi. Pero may data tayo. Yung tubig natin is galing sa poso. So wala tayong gripo. <laughs> So, pero masaya naman. Okay naman. So bibili tayo ng yelo at posporo. Alright, there, let's go. Yan, napaapoy na po natin. Buti na lang, pinalaki tayong taong tabon. Anong ginagawa mo dyan?
Nalagyan ng mga ako. Dapat pala bumili ako nun. Kaso sayang naman yung mga gamit-gamit dito.
Oh, may susi ako isa.
Ah, akala ko iniwanan mo yung susi na isa.
Di, tatlo yan. Kay Nini Saro. Kay Aso na Saro.
Oh.
Ito ang buhay sa probinsya. Napakasimple. Maski may tubig, ayan, pinaposo ni Tito yung tubig. So, poso ng tubig. Luto. Walang kalan. So, si kahoy is basic na basic. You know? Pusit. Ay, octopus pala. Sa limango. So, wala pong jeep po dito. Pero ang dami pong tricycle. So, andito na po kami sa S M. Kim, kim ako. So, andito na po kami sa S M. S M Sorsogon. <laughs> Sabi ko po mag-S M lang po kami.
Thank you po. Dito mo kami sa S M Sorsogon. Nung dito ka, wala pa to?
T-shirt ay Sorsogon. Wala.
O wala pa daw to.
<laughs> Hindi ko to alam.
Punta na kayo dito sa S M Sorsogon. Paalam lang sa magulang nyo, mag-S M kayo.
Guys, sa mga taga Manila dyan, paalam lang kayo.
S M kayo. Di ba? Palayuan tayo ng S M na napuntahan.
May Starbucks din dyan. Starbucks.
Oh, may Starbucks daw dito. Lahat no, may Kenny Rogers, may, oh, may Serenity.
Serenity. Ang cute naman naman.
Oh, may Serenity.
Uy, ang cute. Ay, gusto ko.
Ang ganda. Aesthetic.
Aesthetic. Alam mo, shoutout sa Serenity sa Manila, ah.
May
Kabugin nyo naman yung pagka-aesthetic dito.
<laughs> Yan, oh. Kuya Jace, may Graceland, Four Seasons, Kuya Jace.
Kape ka.
Oh, di ba? So, kasi, nagyaya po si Camille po pumunta S M kasi ang init. <laughs> Ang init po. <laughs> Ang init po doon sa kanya. Tsaka may bibili din po, pinapabili sila. So, yun. Ay, kontador ng tubig.
Oh. <laughs>
Uy, muntik na kala, namatay yung ilaw. Ito mo. Oh, ito na nga Hayes Hardware. Oh. So, may Tom's World. At bibili ta.
Ayun na, nag-reply na siya.
Bibili po kami ng foam.
Milk tea. Ay.
<laughs> Milk tea. <laughs> Oh, camera.
Yun oh.
Di ba? Kano nila, oh.
four thousand lang pala yung
Osmo. Meron kang Osmo, guys. To, Osmo Instax. Ito sila, kuya.
Yung sa amin sa kape-kape. Mamaya maano tayo sa
<laughs> Hello po.
Po.
Ba kami sa Serenity?
Green tea or black?
Drink your black.
Ah, black.
Black. Light tea, black tea.
Oh.
Size po.
Medium.
Sugar lemon.
Ah.
Sugar daw.
Gusto.
fifty lang.
Simple. Pearl Crystal, lime jelly, chia seeds.
May pearl din yan.
Ito.
Lime jelly.
Lime jelly. For dine-in or take out?
Dine in.
Okay, check out na lang po.
Take out na lang.
Ito para po natin.
Wala na.
Logo na yun.
Ano ang ganda ng style.
Kaya, ang ganda ng aesthetic nila.
Pangalan po?
Clar po. C L A R.
C L A R.
A R po. So, ang ganda ng Serenity, guys. Oh.
Bali, pang Okinawa milk tea medium, fifty percent S U D. Lychee black tea medium, fifty percent off. two hundred forty-five po.
Yeah. two hundred forty-five.
Oh, bakit ako?
Sige po. Ang ganda dito, oh. Mga aesthetic. Yeah, baby, siya kita. So, ang ganda ng ano po dito. Wow. So glad you are here. Oh.
Pwede na picture. Wait na sa akin. Eme.
<laughs> So, dito po kami. Pupunta po kami guys sa ano. Ang init guys. Pero hindi yung maglalakad ka na tagaktak. Tignan mo to. Dito nagre-reklamo ngayon. Bihira lang to. Pero pag sa ano kami, papunta S M, kakaiba yung hangin kasi dito eh. Ewan to. So, yun po.
Ah, sleep.
Bumili po siya ng, ayan po, bumili siya ng swimming pool.
Mamay na.
So, yan po. Dahil po may trip po siya, gumawa po sila ng, ay, bumili po si, si Mess Heart ng swimming pool. At ito po yung una namin sabi.
Kinuha agad kanina.
Miko?
Tapos, sasapian po namin ng ban- Hindi yan, yung isa. Yan yung maliit eh. Kay Papa mo yan eh.
Okay na, digdi Miko?
Ito, ay Prince.
Hindi, kay Papa mo yan.
Huwag niyo magsapi, nandiyan si Miko.
Prince. Eh, baby, kunin mo kasi baka taihan niya.
Miko! Les!
Ay, aso ito. Chuchu! Tiga!
Come on, come on, come on.
Ayan na, tiga!
Hi, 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 hi.
Magsanay siya. <laughs> Nagsasanay siya na ano? Nagsasanay na si Miko!
Sabi na siya.
Tumag! Kapag! Kapag! Hmm. Nagsasanay na si Miko! Yay!
<laughs>
Ano, nasanay ka na, Miko? Nasanay na. Nasanay ka na.
Yan po.
Sanay na.
Sasampin po namin swimming pool dito. Kakaiba po kasi.
Sige, video ka lang.
<laughs> Kakaiba po kasi trip ito eh.
Tulungan mo ako, guys. Tinutulungan mo.
So yun po, sa tagal-tagal po ng pag-ipon at napuno na po natin siya. May swimming pool na po kami dito sa kapatagan na to. Ayan po, may swimming pool. Bumili po si si Camel. Ikaw.
Saka ano, pangit magparami. Hindi maano.
Ikaw. Ikaw.
Sila? Wow, parang may kamparo.
<laughs> So maliligo po kami. Wala ako, maliligo na ako.
Uy, mag magbabad ka mo, magano ka muna. Doon maghugas ka muna, magsabon-sabon para malinis to.
Sabon-sabon pa.
Magbanlaw muna dyan.
Matapos ang napakahabang araw at napakahabang biyahe ay in-enjoy na lang namin yung ilang sandali ng araw na to dito sa aming ginawang pool, no? At napakasarap para ng pakiramdam na makapagpahinga ka at makapagbakasyon sa haba ng panahon na trinabaho mo o na busy ka sa pag-aral or sa trabaho or sa mga personal mong buhay. Mahalaga din pala na magkaroon tayo ng tinatawag na break or bakasyon para sa sarili natin para mapag-isip-isip tayo, ma-enjoy din natin yung wala lang tayong ginagawa kundi mag-relax lang. So, sana maging masaya to, araw na to. And ano pa kaya yung mga susunod adventure natin dito, no, sa Sorsogon. Kaya sana samahan nyo pa rin kami sa susunod na episode dito sa ating Sorsogon trip. And see you next video. Like, share, and follow guys. Bye-bye!